Ikaw ba ay sobrang mael? Panoorin mo ito. Hello guys! So, ang topic natin for today, eto, mga katotohanan sa pagiging mael or malibog. So, kung nakaka-relate ka, panoorin mo ang video na ito. So, without further ado, so, eto ating aalamin ang mga katotohanan sa pagiging mael. So, at number 1, eto yung hindi siya masama at hindi siya kasalanan. May kabutihan ito para sa isang individual. Isa itong natural na function ng ating katawan. Kumbaga, ito yung tinatawag na tawag ng kalikasan. Lahat ng tao ay mayroon ito. So, depende na lang kung paano gamitin or kontrolin ng tao yung kanyang nararamdaman. Okay? So, ito ay mabuti, nakakabuti para sa isang individual. Nagiging masama lang ito kapag ginawa mo sa mga masasama. Okay? So, ayan po ang number 1. Number 2, ito yung ikaw ay pinagpala kapag ang partner mo ay mael. Kasi di ba, kapag sa usaping action or S, napakasarap kasama yung partner mo na talagang ibinibigay lahat. Talagang pinapaligaya ka. Bigay na bigay pagdating sa usaping S. Okay? Kesa naman, yung partner mo ay walang alam. Ang lamig, parang yelo, tahimik, walang imik, nakahiga lang, walang ginagawa. O, gusto mo ba yung ganong partner kapag kayo ay nasa action? O di ba hindi? Gusto mo yung talagang ibinibigay rin yung kasiyahan na gusto mong matikman sa ganyang action. Okay? So, sa mga partners na talagang bigay todo, kayo ay pinagpala. So, ayan po ang number 2. Number 3, eto yung ang lalaki at babae ay parehong mael. Oh, nako, marami ang kokontra dito. Pero yan ang katotohanan.
Yung iba lang kasi ay talagang todo deny. Itinatanggi nila na ganon sila, pero pare-parehas lang yan. Ang pagkakaiba lang yan, yung mga lalaki, sobra silang maingay kapag ang pinag-uusapan ay mga ganitong bagay. Ang mga babae naman, tahimik yan. Nagiging open lang yan sa kanilang mga close na kaibigan. Maliban doon, wala na. Kaya tahimik sila. Pero bilang isang tao, bilang isang individual, parehas lang yan. Okay? So, ayon sa mga facts tungkol sa pagiging mael, equal. Parehas lang yan. So, ayan po ang number 3. Number 4, ito yung kailangan ng release kapag nakakaramdam ng hindi makontrol na L. Ayon sa mga dalubhasa, ang tao daw na inabot ng sobrang L sa katawan, talagang hindi na nagiging normal yung balance or yung mga nararamdaman niya sa katawan niya. So siguro nagiging mainit ang ulo, hindi makapag-concentrate, hindi makapag-function ng maayos. So kailangan niyang i-release yung pressure, yung nararamdaman niya. At walang ibang release yan kundi sa action or S or sa mismong pagsasarili. Yan yung mga releasing points niyan. So, yan ang isang fact or katotohanan sa pagiging mael or kapag ikaw ay inabot ng L. So, ayan po ang number 4. Number 5. Ito yung kapag ikaw ay nakakaramdam ng L at tinanggihan ka ng iyong partner, sobrang sakit ang dulot sa tao na yan or individual. So, ganyan. Ang isang effect niyan kapag tinatanggihan mo ang iyong partner, lalong-lalo na kapag yan na ay ready-ready. Miss na miss ka na niya. Tapos ikaw, nire-reject mo yung mga advances niya. So, ang mangyayari dyan is sakit sa kalooban, sakit sa puson, sakit sa isipan, at lahat ng sakit ay naglalabasan na kapag hindi mo yan pinagbigyan. Okay? Kaya para maging healthy and happy, dapat ibinibigay niyo ang pangangailangan ng bawat isa para yung L na yan ay humuhupa. Okay? So, ayan po, ang number 5.
Number 6, ang pagiging mael at yung paggawa or pag-engage sa S ay hindi lang para gumawa ng bata, kundi ito ay isang act of love. So may mali kapag yung action ay para lang sa paggawa ng babies, medyo maling impression yan. Kaya kayo nag-i-engage sa ganyan kasi nagmamahalan kayo. Yun ang totoo, di ba? Kumbaga, bonus na lang yung magkaroon kayo ng anak. Kasi yan, yung bunga ng inyong pagmamahalan, di ba? So, ayan po, ang number 6. Number 7, huwag mong ikahiya ang pagiging mael. Okay? Sa totoo lang, lahat ng tao ay mael. Okay? Naku, marami ulit dito ang hindi sasang-ayon. Pero nasasabi mo lang yan na hindi ka mael kasi nakadepende yan sa values mo, sa mga pinaniniwalaan mo. Pero pagdating sa physical na aspeto, yung katawan mo, nandyan yan. Medyo kinokontrol mo lang talaga. Pero sa katotohanan, yung physical nature ng isang tao, lahat ay mael. At huwag mong ikahiya. Okay? Normal lang yan. So, ayan po, ang number 7. Number 8, naaapektuhan ang pagiging mael ng babae dahil sa kanyang iniinom na contraception. Kayong mga babae, andyan na yung natural na gustong-gusto nyo yung bagay na yon, di ba? Pero kapag nakainom na kayo ng mga contraceptive pills o yung mga iniinom para hindi makabuo ng baby, ayan na ang effect. Nababawasan yung pakiramdam na gustong-gusto ninyo. Yan ang isang katotohanan pagdating sa pagiging mael. Nababawasan yan. So ayan po ang number 8. Number 9, naaapektuhan ng edad ang pagiging mael. So natural course yan ng tao, di ba? Habang yan ay nagkakaedad na, normal na nababawasan na talaga yung mga ganyang nararamdaman. Pero hindi lahat, kasi yung iba, habang nagkakaedad yan ay talagang mas lalong lumalabas yung talagang totoo nilang pakiramdam. Bakit ganon? Kasi totoo na nababawasan yung mga testosterone sa katawan, yung mga hormones na nagdudulot ng ganyang pakiramdam. Yun na yung mga times na wala na silang masyadong responsibilities. Kaya kumbaga, hayahay na sila, relax na sila. Kaya pagdating sa ganong bagay, ay doon na lumalabas yung talagang gusto nila yung bagay na yon, di ba? Kaya marami tayong nakikita na mga Mga kalalakihan na talagang matikas pa, di ba? At talagang gustong-gusto pang mag-conquer. At may mga kababaihan din na kahit may edad na, aba, nagmumurang kamatis pa sila, di ba? Yung tila ay parang meron pang ibubuga. Kahit sa ganong edad nila, ay kaakit-akit pa rin sila, di ba? So, ayan po, ang number 9. So, ayan po ang ilan sa mga katotohanan pagdating sa pagiging mael. Okay? So, sana ay nagustuhan niyo ang ating topic for today. Next story time, don't forget to subscribe.